Narinig mo na ba ang salitang "nang na maliit" at "ng" na mahaba, pero nagdadalawang isip ka kung alin ang tama? Napansin mo ba minsan ang D ay nagiging R? O kaya nalilito ka kung kailan mo gagamitin ang "din" at "rin", ang "daw" at "raw"? Pareho lang ba sila? Tara, pag-usapan natin. Una, ang "nang" na maliit at "ng" na mahaba. Alam mo ba kung kailan ginagamit ang mga ito? So, gamit ng "nang" na mahaba ay ang higit na dapat tandaan ang limang mga tuntunin para gamitin ito. So, una, ginagamit ang "nang" na mahaba bilang kasing kahulugan ng noong. So, halimbawa, umaga nang barilin si Rizal. Nang umagang iyon ay lumubha ang sakit ni Pedro. Sa ikalawang tuntunin, ginagamit ang "nang" bilang kasing kahulugan ng upang o para. So halimbawa, sa isip ng mga Espanyol, kailangang bitayin si Rizal nang matakot ang mga Filipino. Pangalawang halimbawa, dinala si Pedro sa ospital nang magamot. Ayan. Ikatlo, ginagamit ang "nang" mahaba bilang katumbas sa pagsama ng "ng" at "na". So halimbawa, pero sa isip ng mga Filipino, sobra ang lupit ng mga Espanyol. Sobra ng hirap ang dinanas ni Pedro. Ikaapat naman, ginagamit ang "nang" na mahaba para sa pagsasabi ng paraan o sukat or bilang pang-abay na pamaraan at pang-abay na panggaano. So halimbawa nito, binaril ng nakatalikod si Rizal. Namatay ng todo si Pedro dahil sa sakit. Ikalima, ginamit ang "nang" na mahaba bilang pang-angkop ng mga inuulit na salita. So halimbawa, barilin man ng barilin si Rizal ay hindi siya mamamatay sa puso ng mga kababayan. Samantala, ang wastong gamit naman ng "nang" na maliit ay kapag una, sinasagot ang tanong na kailan. So halimbawa, kailan umuwi si Ben? So umuwi ng umaga si Ben. Pangalawa, umuwi ng tanghali si Ben. Kapag tungkol naman sa oras or petsa, ginagamit pa rin ang "nang" na maliit. Halimbawa, gumising ako tuwing ika-7 ng umaga. Ika-5 ng Disyembre ang kaarawan ko. Punta naman tayo sa pagpapalitan ng D at R. So may mga tiyak na pagkakataon ang pagpapalitan ng D at R sa pagsasalita. Halimbawa, ang dito ay nagiging rito. Ang dami ay nagiging rami. So karaniwan nagaganap ang pagpapalitan ng D sa R kapag napangunahan ang D ng isang patinig o salita na nagtatapos sa R. Halimbawa, ang D ng dito ay nagiging R sa narito.
Ngunit nanatili ang D kapag andito or nandito. Tingnan pa ang mga sumusunod na halimbawa. Halimbawa sa doon na naroon, ngunit andoon or nandoon. Dami na nagiging marami, ngunit pagdami or dumami. Dapat na nagiging marapat, nararapat, karapatan, ngunit nagiging karapat-dapat. Dunong na nagiging marunong or pinarunong, ngunit dunong or dunong-dunungan. Dupok na nagiging marupok, ngunit pagdupok. So ang naturang pagpapalit ng tunog ay malinaw na isang paraan ng pagdulas ng pagsasalita. Kaya karaniwan, ginagamit ang D sa unang ng salita sa loob ng isang salita. So karaniwan sa susunod na katinig ay halimbawa ang sandok or cordon. Samantalang higit na malimit na makikita ang R sa loob ng isang salita, lalo na't sumusunod sa patinig. Halimbawa ay markado, kariton, bolero, bangkero, borador, bertud. Kaugnay nito, ang pagpapalitan ng D tungo sa R ay nagaganap sa mga pang-abay na din at rin, daw at raw. Sang-ayon sa tuntuning pinalaganap ng Balarila, nagiging rin ang din o raw ang daw kapag sumusunod sa salitang nagtatapos sa patinig or malapatinig na W at Y. Gaya ng mga sumusunod. Masaya rin, ngunit malungkot din. Uupo raw, ngunit aalis din. Okay raw, ngunit bawal daw. Ikaw raw, ngunit pinsan daw. Ngunit sinasabi ng mga tuntunin na kapag ang sinusunod na salita ay nagtatapos sa ri, ra, raw at ray, ang din o daw ay nagiging rin o raw gaya ng mga sumusunod. So maaari din, hindi maaari rin. Kapara daw, hindi kapara raw. Araw daw, hindi araw raw. Sang-ayon sa manual ng masinop na pagsusulat, walang paliwanag ang nabanggit na kataliwasan. Marahil dahil nagiging lubhang malamyos ang pagsasalita kapag sinusundan ng rin o raw ang isang salita na nagtatapos sa pantig na R. Ngunit sa tula ay hindi ito pinagbabawal. Sa halip, sinisikap pa ng makata ang paglikha ng ganitong mga aliterasyon. Ngayon, alam mo na ang mga tamang paggamit sa mga nabanggit. Handa ka na bang ipakita ang mas malinaw at mas wastong paggamit ng Filipino sa paaralan, social media at sa pang-araw-araw pang usapan? Kung oo ang sagot mo, abay mahusay. Subukan mong gumawa ng pangungusap gamit ang salita ito sa komento at basahin natin at matuto tayo sa isa't isa. Huwag kalimutan, mga kawikatama, sama-sama natin linawin para sa mas malinaw na usapan. Hanggang sa susunod, paalam!